Yung lukso ng dugo, una ko na naramdaman bago ko po siya nakita. Grabe. Kaya humihingi ako at hinihingi ko sana yung pagkakataon na magkalapit kami upang maparamdam ko sa kanya o mapakita niya sa akin sa mahabang panahon namin na magkahiwalay. Mabigyan sana kami dalawa ng pagkakataon bago mahuli ang lahat.
Nagkita at nagkakilala ang tunay na mag-ama. Sa loob ng 42 years, hindi alam ni Totoy aka JR na ang kinikilala niyang ama ay hindi pala niya tunay na ama. At ngayon, pakinggan natin ang kwento ni Totoy aka JR tungkol sa kanyang mga nalaman at naramdaman.
Magandang hapon guys. Ako nga pala si aka JR. Meron din ako i-share sa inyo na isang bagay na nangyari sa buhay ko sa loob ng 42 taon. Hindi ko rin akalain ko guys na mayroon ganito. Sa akin bilang sa ganitong edad na 42 years old na ako ngayon, ang kinagisnan kong ama magmula nung bata ako, siyempre yun ang minahal ko, yun ang kinagisnan ko sa buong buhay ko. Siyempre, hindi ko alam na sa buhay ko kung anong gagawin ko, totoo ba, tatanggapin ko ba, paniniwalaan ko ba? Kasi hindi biro yung i-claim ka ng iba, pero ang sasabi nga ng buhay natin, hindi natin hawak na pwedeng mangyari ang isang posible. So, kung tatanungin niyo at gusto niyo malaman ang naramdaman ko, siyempre sa akin, masakit. Masakit dahil dapat pinagtapat sa akin ng mga magulang ko or yung sino man na nakakaalam na ang nakatayuan ko magmula ng bata. Nagtaka ako, siyempre kahit sino naman siguro na malaman sa ganitong edad, 42 na, magtataka pa rin. Sobrang taka talaga na meron pala talaga. Akala ko nga ano eh, sa ano lang, sa TV lang ang nangyayari. Reality din pala. So sa akin pa nagkataon. Una, yung naging katanungan ko para sa mga kapatid ko, tinanong ko sila isa-isa para malaman ko rin. Kasi, syempre, bilang ako, hindi ko naman alam na habang lumalaki ko, hindi ko susunod sa sarili ko. Syempre, may mga panganay ako. Alam niyo ba, ang istorya ng buhay ko, dalawang parte. Bunso ako sa parte ng ama, bunso ako sa parte ng ina. So ako yung pinaka huli na ipinanganak ng aking mga magulang. Kaya nagtanong ako sa kanila. So karamihan sa kanila hindi rin nila alam ang istorya ng buhay ko kung bakit din nangyari ang ganoon. Kasi mismo sila, naguluhan din sila nung ginawa ng mga magulang nila yun, nung nagsama yung mga magulang namin pare-pareho. Kaya yung tungkol naman sa tunay kong ama at sa pagkatao ko, at nung nagkita na kami, first meet na namin, pinapunta na kami sa Bicol, first meet na namin, actually, wala ako, speechless ako, wala akong nasabi, wala akong naipaliwanag, kundi Nashock ako, tapos yung lukso ng dugo, una ko na naramdaman bago ko siya nakita. Grabe. Kaya hindi ako nagdalawang isip. Sa totoo lang, ang tanong nagdadalawang isip hindi. Kasi nga, yun na nga pakay namin kaya pumunta kami doon. Matuklasan ang totoong istorya ng buhay namin. Kasi nga, may nagkikilig sa amin. Pangalawa, hindi naman po kami pinalaki ng aming mga magulang para paliwalayin ang bawat sitwasyon sa buhay. Kasi laking hirap po kami. Kaya yung nagdadalawang isip po, wala po kami dalawang isip na kung si Tatay Tomas ang aking ama. Kasi kung nagdalawang isip na po kami nung una pa man, hindi na kami desisyon pumunta sa Bicol. Ano ba ang layo ng Bicol at saka Bataan? May mga anak po kami rito na maliliit na iniwan namin para sa sakripisyo at malaman namin ang sitwasyon nila. Ganun po yun. Ang sa akin nga oh, sino ba makakapagsabi sa atin lahat bilang tao na first time mo marinig, first time mo matanggap sa buong buhay mo, parang 1 year to 42 years old ka, agad mo ba matatanggap? Agad mo bang ma-accept sa sarili mo? Sa iba, oo, sa iba walang problema. Pero sa sarili mo, lahat ng katanungan mangyayari. Lahat na natatagong tanong sa dibdib mo, lalabas. Lahat na nararamdaman mo, lahat ng feelings mo lalabas sa mga nangyari. So, kaya yung tanong natanggap mo ba? Karapatan mo tanggapin. Karapatan mong tanggapin yun dahil yun ang sinasabi ng pagkakataon sa buhay ko. Ang kailangan ko na lang siguro unawain at pag-aralan kung paano ko i-handle yung ngayon, hindi yung kahapon. Sa totoo lang, kahit sa inyong buhay dumating yan, mga kaibigan, kahit sa inyo dumating. Sige po, sure din naman ako na hindi nyo rin naman alam yung gagawin ninyo. Hindi, baka tanongin niyo pa sa sarili niyo, ano ba to? Blessing o pagsubok? Siyempre, maghahalo yung saya at lungkot. Malungkot dahil naisip ko yung una kong ama na nagpalaki sa akin, nagmahal sa akin, nagparamdam sa akin na bilang anak. Siyempre, niyakap ko ng buong husto yun. At dinala ko yun habang sa buong pagkatao ko. Pangalawa, masaya ako dahil nakilala ko yung pangalawa kong ama ngayon. At lalo masaya ako na nakita ko siya. Nakita ko siya, hindi ko lang mailabas sa sarili ko kung papaano ko ibibigay sa kanya yung kaligayahan na nararamdaman ko. Kasi hindi pa ako nabibigyan ng pagkakataon, hindi ko pa rin mailabas ang totoong ako dahil napakalayo niya para sa akin, napakalayo ng distansya namin. Kaya humihingi ako at hinihingi ko sana yung pagkakataon na magkalapit kami upang maparamdam ko sa kanya o mapakita niya sa akin sa mahabang panahon namin na magkahiwalay. Mabigyan sana kami dalawa ng pagkakataon bago mahuli ang lahat.
Ngayon nagkameron pagkakataon para magkita ang tunay na mag-ama, sinamahan namin ito dito sa Sarimao, Karanan, Pasacao.
Bisado niya pala yung ano.
Si Pinsan na Linda. Pinsan na Linda.
Kilala niya pala si Linda. Kilala pala, kilala si
Bago umalis dito si mama mo. Lagi kami. Buntis yan nung umalis ikaw ang ina natin.
Sa Mercedes po ako.
Oo, totoo yan, Mercedes.
Ito po. Yung father ko.
Malabo na ano.
Asan yung salamin ni Papa?
Ito po si Mama. Ito po yung father ko.
Oo. Kilala ko sila lahat. Mabait din ito.
Oy, Noy! Kaya na sila, Arnie! Noy, saka na kami.
Sige po.
Sige po, sige po.
Pero bago siya umalis, alam niya. Buntis ako.
Si Mama May Linda.
Yan po ako, bata ako dito po ako sa Mercedes.
Kapit bahay namin yan.
Lumipat po ako sa Olongapo, 7 years old po ako.
Yung sa inyo yung sinasabi mo na
Yan ang may alam. May alam yan ang kaya.
Sino po kaya?
Yun yung nagsabi sa amin.
Si Pinsan na yung Palamida.
So, alam na natin.
Asawa ni
Kilala natin si Mama May.
Kaya nga, patay na. Si Linda patay na rin. Pareho na. Siya ngayon patay na rin.
Doon kasi kami, si Papa kasi doon siya nakikibalita. Sa'yo.
Alam ko na yun lahat.
Patay na sila.
Alam ko.
Wala na yun. Kasi parang si Papa kasi nakiki-update si Papa yun. Tsaka si Mama Linda. Eh, di ba naglipat kasi si Daigay sa Zone 3? Oo, yun yung kinot siya ni Papa. Kaya ano,
Kaya alam niya, alam ko.
Tayo yung mga ano, nag-chat sa una, kaya nag-activate yung FB ko. Ibabalik ko lang. Ano ako? Ibabalik ko lang. Hindi ko pa makita yung ano ko, yung part ko. Makita ko na yun. Babalik. Kumusta ka?
Okay naman po. Matagal po mga magulang ko.
Mas kamukha niya yan si, ano, bunso namin.
Wala pa yung...
Ay, oh. Ito.
Wala mo
Iyo talaga. Magtanong sila, oh.
May nila. Ito lang, magkakawit lang kami sa loob.
Marami kang kapatid Nunoy. May sa Naga, may sa Maynila, dalawa.
Si Nene nasa ano pa, nasa Naga pa?
Nasa Naga pa si Nini kasi
Nagpapa-inject ng ano ng pusa.
May darating pa isang babae.
Pina-injectan yung pusa niya.
Malo. Dalawa silang babae. Apat na lalaki. Hindi ka na magkana.
Paano, lima na tayo? Oh. Misalis ka ng papa, yung tayo ano?
Kami di, kasi kami aramin na kasi. Haloy mi na yung tiga sabi kay Papa na hanapin.
Kami kasi walang panay ng yung pagsapagkat sa akin ni ano ni Malo, nabigla din kami na kailangan ganyan siya.
Haloy naman kasi yan ni Papa ang gusto. Haloy mi na yung gustong hanapon. Kasi nga ni.
Pero nung pinaliwanag ko sa kanya, mahirap din ako magpaliwanag sa akin paano niya talaga tumigil.
Oo.
Kaya hindi siya tumigil talaga.
Huwag lang mo pala ng
Kasi mulat mo pa.
Magharit ka pa sorry sa iya pa.
Tanda-tanda na sila. Sorry, sorry. Hindi kita nalagaan.
Pero nung una, mga kwento ng mga ano, mga panganay namin, mga sinundan namin, si Papa nagtatago ng pera para maibigay nga doon. Pinag-awayan nilang dalawa yun. Yung mag-asawa.
Patay na pala yung Jaime. Yung mag-asawa, patay na.
Mangiisda ako. Si mama mo, binibigyan ko yan ng isda pang
Ngayon to eh, kompleto pa yung
Siya nga na daw. Ikaw na nga.
Ang ano ko kaya ako doon, nagduman ako kato. Si mama kaya ito, parang ano na nga ni kami, nagtatarantado na si mama ko. Duman po ako kato, sa Ruiz ko lang po, sa Ruiz na ako nagduman.
Si Mama Linda pala yung, si Mama Linda pala yung sinasabi mo, be.
Nakita si mama ko sa pagbubuhay ng
Kilala namin yun. Oo, kaya pala alam ko, alam.
May kwento kasi ako, Nene. May kwento ako. Nunoy, pakinggan mo ang kwento ko. Ang bahay namin nasa Karana. Nandun din sila. Nung magdalang tao siya, pagaling doon sa hagdanan namin, sa pintuan namin, naglapit sa asawa ko nasa kwarto. Nakaluhod. Ginakala niya, ginagapang niya ito. Nakaluhod daw sabi. Sing, tawaran mo ako, nagkasala ako sa iyo. Totoo yan, kuya, ang araw ng Diyos.
Pero magkaiba na.
Ikaw ang ipinanganak. Buntis ako, Sing. Nagtapat yan. Anong taon po yun? Hindi ko na matandaan mo.
Lingaw na kasi si Papa eh. Lingaw na kasi si Papa.
Nalimutan ko na.
Pero alam niya na may aki siya duman kay Mama.
Alam kong may anak ko, ikaw ang anak.
Galing kaya doon, ano ba?
Pag alis niya dito,
Oo, dito lang sila sa taon, hindi kami niyan magkaedad.
doon sa inanak, walang ibang anak na doon. Ikaw, ako yan, ikaw, ako ang tatay.
Kasi ang sabi daw kasi ni Mama Linda tsaka ni Papa, sino ba yun?
Tapos minsan na hindi.
Si Papa Jaime na, ay yung nanganak na niya yung
May connection mo, may connection pa.
Sabi niya na ano, tsaka si Mama Elinda na sinasabi daw na nanganak na daw si Chuck Lucer sa anak ni Papa.
Tapos si Mother mo, no, bago umalis, pag humingi ng tawad kay Mama na, nabuntis nga daw siya ng
Yun ang sabi kay Papa.
Ay, nag-usap-usap
Papa.
Yan.
din pala sila doon.
Ah, nag-usap po sila.
Nagkaka ng tawad niya kay Mama, yung mama ko.
Pero sasama na lang daw siya doon kay ano, kay Cross.
Kay
O yan, natango si mama ko.
Pero si yung mama namin, ano, matagasan ang nilihim niya talaga.
Hindi naman po pinagtapat yan. Wala siyang sinasabi.
Lihim niya.
Opo.
Kasi, yan. Yan.
Pasensya na po kayo sa ginawa ng mama ko.
Yan ang mama mo.
Sorry po.
Tawagin mo yan, Mama Nuno eh.
Sorry po sa ginawa ng mama ko sa inyo.
Teka naman.
Bagay mo man yung kasalan eh.
At least na ano ni Papa yung last wishes niya na mahanap ka.
Walang kasalanan.
Kasi halo-halo mi na rin pigsasabi namin kay ano kay Papa.
Magiging advice mo sa mga katulad mong ganyan ang kalagayan. Una, magiging advice ko sa kanila, tanggapin nyo lang, accept, accept, matuto kang accept, always do sa sarili mo, sa buhay mo kung ano nangyayari sa'yo. Pangalawa, huwag kang mawawala ng pag-asa. Kahit nasa baba ka, nasa taas ka, pwede kang igitna ng pagkakataon. O pangatlo, huwag kang magtatanim ng galit at sama ng loob. Yung ibig ko sabihin dun, respeto. Respetuhin mo ang nakakatanda sa'yo o mas nakakabata sa'yo bilang isang tao. Kasi nirerespeto ka rin nila. May mga tao na akala nila pag ganyan ang nangyari sa'yo, basura ka na, putok ka sa buho, wala kang silbi sa buhay, ano nangyari sa'yo? Hindi yun. Siguro may plano ang Diyos kaya nangyari yun. Hindi rin naman natin sabihin na kagustuhan ng Diyos yun. Kaya mapapayo ko sa mga katulad ko, alam ko na napakaraming katulad ko sa buong mundo, lalo sa Pilipinas, na katulad ko ang istoryang ganito. Pero hindi ko naman pwedeng ibase o kapareho sa kanila. Basta ang masasabi ko lang lagi, always respect, accept, at saka syempre love. Pagsama-samahin mo lang yun, pagsama-samahin mo yun, matatanggap pa nila ng buong buo. Masaya ako dahil nakilala ko yung mga kapatid mo ngayon sa ama ko, sa tatay ko ngayon, na Tatay Tomas Tablate. Masaya ako dahil sila ang gumawa ng paraan na mahanap nila ako. Talagang pinag-usapan nila noon pa na hanapin ako. Noon kasi sinabi naman nila sa akin na wala pa silang kakayanan na para hanapin at kunin ako para ipakilala sa aking ama dahil sa hirap na rin ng buhay noong araw. Ngayon, binayayaan sila, binigyan sila ng pagkakataon, kaya nag-usap sila magkakapatid na panahon na daw para makita ako ng aking ama. At yung aking ama na Tablate din naman, nagpipilit talaga na makita ako at gusto niya ako makita. Kaya binigay ng Diyos yung pagkakataon na yon.
Kaya naramdaman ko rin sa mga kapatid ko yan ang pupursige at saka yung pagmamahal sa akin. Sa kanila rin mismo nanggaling na kapatid nila ako. Hindi ako iba sa kanila. Uulitin ko lang guys, hindi ito scripted. Totoong buhay ito. Totoong pangyayari sa buhay ko to. Hindi ito ipinlano, hindi ito ginawa basta-basta. Nangyari sa totoong buhay, hindi sa pelikula. Magpapasalamat nga pala ako sa lahat ng nanood at manonood pa at lahat na nakinig sa kwento ko at lahat na makikinig pa. Sana makapulutan nyo ng aral sa mga anak na kagaya ko na first part, second part, third part na nangyari sa buhay ko. Sana matuto makuha niyo yung aral at matuto kayong tanggapin. Tanggap ng tanggap lang sa buhay. Huwag magtanim ng galit. Andyan ang Diyos para sa inyo. Thank you so much.